Excuse me. Ano to?
Thank you.
Ayos, kuya, ha? Naka-jackpot ka na ngayon. Pwede na. Pinatos mo na rin.
Vince, hindi ako katulad mo. Ibahin mo si Lucy.
Kuya, iba talaga yun, bro.
Hindi yan nagbago.
Iba talaga siya, bro. Iba talaga siya. Basta, wag lang niyang mababanggit yung astral travel na pinagsasabi niya, ha? Baka mamaya kasi mag-flip si Mamita pag nalaman niya.
Nakalimutan na namin yan. Hindi na nga namin pinag-uusapan yan eh. Tama. Wag na wag mo rin babanggitin kay Mita yan kahit na kailan, ha?
No.
Ay, nako, pare ko. Alam mo, nagtataka ako eh. Parang ang bait-bait niya kay Lucy. Dali ah. Punta ko sila, titignan ko kung ano nangyari doon, ha?
Sige, kuya.
Tita, hindi naman po ako ganun. Wala naman po akong ginagawang masama.
First time I met you, I don't like you. What makes you so sure that I would like you now? Just because it's my birthday? Huh?
Mamita, anong ginagawa ninyo? Dinala ba ninyo dito si Lucy para sermonan siya behind my back? Maganda ang pakita niya sa inyo.
Of course! Ganyan naman talaga mga scammers, di ba? Kunyari, matino. Pero tinatarget mga po ko, di ba?
Hindi po.
Mm-hmm. Kunyari, iniligtas mo siya para he will fall in love with you. Gusto mo kasi makapangasawa ng mayaman, right?
Huwag kayo magsasalita sa kanya ng ganyan, Mamita. Hindi niyo siya kilala.
At kilala mo siya? Kilala mo ba yan? Sinabi ba niya sa'yo kung paano ka niya nahanap?
Yes. At naniniwala ako sa kanya.
Ha! Mas baliw ka rin. Pareho kayo baliw!
Ma'am, kung ano man po ang nalaman ninyo tungkol sa akin, hindi po totoo yun. Hindi po kayo dapat nagpapaniwala sa mga taong gusto kong sirain.
Ganun ba?
Mamita!
Sasabat ka pa? Ha? I do not trust you. Kaya umalis ka na!
Hindi siya aalis. She's my guest.
Darius, baka nakalimutan ng birthday celebration ko ito. And I don't like her here.
Mamita. Lucy!
Saan ka pupunta? Hmm?
Parang binastos niyo na rin ako the moment na binastos niyo siya. Happy birthday, Mamita.
Enough! Enough! Ibang tao nakakita sa inyo.
Pasalamat ka sa kapatid mo! Pakialamero ka naman eh.
Mamita, relax ka muna, ha? Ibang tao kasi nakakita sa atin. Sa baka, kung nakita ka ni Farah, pati siya matakot sa'yo.